Mga bro, mga sis, yan. Nagtatanim po ako ng ano, rubber plant kasi may request po yung nanay ni Sis Liza.
Yung Black Prince na rubber tatampo.
Nagtatampo na po eh, matagal na. Ay ngayon, tamang-tama tag-ulan. Ito po. Pinutulan ko po ng sanga doon, mga bro, mga sis, yan. Tatanim ko. Bago namin po ito ibigay ay buhayin muna at paugatin.
Kailangan buhayin mo na.
Yan, ayan po, mabubuhay ito sigurado ngayon kasi tag-ulan. Ayan po, ayan. Rubber plant. Ayan. Maganda po ito, mga bro, mga sis. Ayan. Swerte sa bahay.
Wala na kasi.
Nililipat ko muna.
Natin. Ayan, yan, yan. Yung mga lupa ko sa rooftop, kinuha ni Don. Yung ibang tanim, ibababa namin.
Oo. Dito, pinutol ko dito mga bro, mga sis, ano. Kasi malaki na eh.
Si Girlie, hindi naputulan.
Ay, wala na. Mahirap mag-uwi ng probinsya. Layo, sa Batangas pa yun. Ito yung isa po, inilipat ko na din. Ayan, oh. Hindi na rin ako naman tayo ni Sis Liza kasi busy po siya. Ayan, oh.
Ay, masama ang pakiramdam ko nga.
Inilipat ko sa, ano, sa yung ano ng mineral water, yung malaki ito po.
Naggamot at hindi makatulog.
Black Prince po yan. Ayan.
Masama ang aking pakiramdam.
Habang po lang ito ay, pinutol pala. Tapos,
Putulan mo na din yung mga oregano.
mahirap mga <laughs>
Ganyanin mo na lang oh, para maganda din ang ano, tubo.
baka pag may humingi ano na, kasi sayang eh. Minsan kasi may nanghihingi, sayang eh.
Marami pa doon sa kabila, oh.
Marami pa. Ito, dito lang po yun. Ano ko na ng tubig ng tinanim na bago. Ito. Ano, itong dinidilig ko po, tubig ulan din. Ayan. Tubig ulan po yan para, ay sorry, mabilis mabuhay. Ayan po. Pagka naka, ano yan, uugat na yan, pinakailang araw.
Saka na natin dalhin kay nanay.
Ano dalhin kapag ano na. Siguradong buhay na buhay na kasi. Ano, yung napuno na po nandito sa may terrace kasi galing po rooftop yung iba. Ay, hindi pa po namin nawawaterproofing yun.
Hindi pa namin naaayos.
Gawa ng may bagyo. Nakaraan si Nando, ngayon si Opong.
Ang ingay ng mga bata.
Ayan, mga bata, naglalaro.
Ano nga yun, Be? Yung mapait na yun, Serpentina.
Oo, ayan.
Mulaklak na, oh.
Tapos yung ano, parang dilaw, sabi nung nagbigay sa atin yung kaibigan natin, luyang itim daw.
Luyong dilaw.
Luyang itim daw, pero parang luyang dilaw, ano?
Parang luyong dilaw. Nawala na yung mga bunga ng ano, yung buto ng snake plant.
Ayan, meron, may bunga, may bunga na.
Ayan, may ilang piraso pa. Bunga na lang. Serpentina.
Tapos yung iba,
Ilipat yung iba sa baba. Uy, yung ibang halaman, wala na talaga. Ipamigay na. Yung mga malunggay, mga tuba-tuba. Wala na. Ayan.
mga
Orchids ko namulaklak na. Kita na yung asin ng kapitbahay.